Malaparaisong farm sa paanan ng Bundok Banahaw. Ano nga ba ang inspirasyon kung bakit ito nabuo?
Ako si Alicia A. Valdoria. Narito tayo sa Yumi's Farm at matatagpuan ito sa Barangay Ilayang Bukal, Tayabas City, Quezon Province. At ito ang istorya ng farm ko.
Paano, ma'am, nagsimula ang farm nyo? Anong year?
Nagsimula kami noong 2015. Sa maliit na bahay kami nag-start. Tapos nagkaroon lang kami ng idea na magkaroon ng taniman dito dahil dun sa kondisyon ng asawa ko.
Okay po.
Dahil diabetic siya. At yun ay para lang sa pamilya.
Okay po. Pero sa ngayon, ma'am, nakita ko napakalawak na, ma'am, no? So paano nangyari na from that small na bahay at yung taniman, napalawak nyo na ganito kalawak ang Yumi's Farm?
Nako, Jeremy, hindi madali. Kasi alam mo naman yung pagpunta dito, ang hirap na.
Yes po.
So, nung nag-i-start kami, puro discouragement talaga.
Mhm.
Kasi, syempre meron kaming pinagkikitaan sa bayan.
Okay po.
So, nag-start kami na magstay dito, tapos syempre ginagastusan namin to. So, ang dami nagsasabi na wala dyan ang pera.
Mhm.
Kaya lang, dahil may kondisyon ng asawa ko eh. So, yun lang yung aming motivation noon.
Okay po.
Ang ginawa ko, dahil hindi naman kami farmers talaga, inorganize ko ang community sa mga nanay.
Mhm. Okay po.
Ang mga nanay talaga nagturo sa akin kung paano magtanim.
Okay.
So, yun doon kami nag-start. Pagkatapos, nalaman ng LGU na mayroong samahan dito. Tapos, na-validate kami ng Region 4A.
Mhm.
Tapos, ang daming invitations ng trainings.
Okay po.
Medyo challenging nun kasi baby pa si Yumi, mga 3 years old. Pero, libre naman lahat. So, opportunity ko nakita yun.
Mhm.
Attend ako ng attend.
Mhm.
Wala akong iniisip ng ganito.
Mhm.
Wala sa konsepto ko. Ang gusto ko lang ay matuto ng organic farming.
Mhm. Okay po.
Tapos, na-validate na Region 4A, nakita yung samahan. Tapos, hindi ko sukat akalain na nagbubuhos pala sila ng mga intervention. Yun ang simula namin.
Mhm.
At dahil attend ako ng attend ng training, may nagsasabi sa akin na, gawin mo tong farm school.
Mhm.
I-apply mo to sa Department of Tourism. Ako naman, marunong naman akong gawin yon, ginawa ko lang yon.
Okay. Mhm.
Tapos, ito na. Ito na siya ngayon. Accredited siya ng Department of Tourism ng 2020. Naging farm school ito ng 2019. Maraming pumupuntang estudyante dito para mag-aral ng organic agriculture production. At kung wala ang tulong ng gobyerno, palagay ko mahirapan akong i-sustain to.
So ano pong, ma'am, advantage na registered kayo sa Department of Tourism at registered farm school kayo?
Malaking advantage kasi doon muna tayo sa Department of Tourism.
Okey po.
Dahil accredited kami ng Department of Tourism, nai-endorse ng Department of Tourism kami sa Food and Agriculture Organization of the United Nations.
Hmm.
So ang Yumi's Farm ay napasama sa 4 na pilot farms para sa agritourism farm sa buong Pilipinas.
Okey po. Mhm.
So at this moment, pumupunta dito ang FAO para magbigay ng trainings dahil ginagawa ang Yumi's Farm na pilot farm para magaya ng iba pang farms.
Mhm.
So imagine, hindi na kami pumupunta sa ibang lugar. FAO ang pumupunta dito para bigyan kami ng trainings at saka mga iba pa naming needs.
Mhm.
Katulong-katuwang sila. So ang laking bagay nun dahil from the very thing na kailangan namin, tinuturo nila sa amin.
Okey po.
Hanggang sa maging model farm kami. So kaya ngayon, sa panahon ngayon, medyo malinaw sa amin yung direction namin.
Mhm.
Dahil ang intention namin ngayon naman ay pagsagot sa climate change.
Mhm.
Paano makakatulong ang Yumi's Farm para makombat yung nangyayari sa climate change? Kung mapapansin nyo at tiningnan ninyo yung kabuuan ng farm, mas marami kaming tanim ngayon na indigenous plants.
Mhm. Mhm.
Katulad ng saluyot, spinach, alugbate, lagikway. Kasi ito yung mga resilient dito sa atin sa Pilipinas.
Okey po.
Ito yung mga tipong hindi mo na kailangang isidso, tapos ita-transplant, ito puputok lang yung mga buto and instant, mayroon na ulit tayong mga kakainin.
Mhm. Diretso, okey. So ngayon ma'am, nabanggit niyo kayo ay farm school, kayo ay registered farm school.
Yes.
So in 1 year ma'am, ilan ang napapa-graduate niyo dito?
Nagsimula kami ng 2019. Noong 2019, nakapagpag-graduate kami ng 150 estudyante.
Oh, ang dami, hmm.
Tapos nung pandemic, hindi naman naputol yung scholarship na binibigay ng TESDA.
Mhm.
Although umuunti, pero hindi siya tumitigil.
Hmm.
Naging 100, naging 125.
Mhm.
Ngayon, meron kami kasama na ang Department of Education. Katatapos lang, 167 na mga senior high school ang napag-graduate namin dito at nagkaroon ng NC2 ng Organic Agriculture Production.
Hmm.
At present moment, meron kami 25 na mga scholars na nag-undergo ng training. Yung ibang
Hindi man po sila nahihirapan sa access papunta dito? Kasi siyempre ibig sabihin naka-private vehicle sila lagi papunta dito.
yun na nga, correct. Tama.
Walang
Actually, kita nyo naman, hindi naman talaga madali, tapos hindi naman available palagi ang public vehicle, di ba?
Hmm. Public transport, hmm.
Yung actually, para sa akin, milagro yun eh. Paano kami nagkaka-estudyante kahit na ganito kalayo yung lugar.
Mm. Mhm.
Pero sa totoo lang, kapag nag-post kami sa Facebook na mayroon kaming training, after a week, kompleto na yung slots namin.
Mm. Kumpleto na.
Kasi marami po talagang gusto pa rin mag-venture sa farming, no?
Yes.
Dun ma'am, sa napapagraduate natin na mga ganun, parang ilan talaga yung nagve-venture dun into farming? Meron naman.
Meron na kaming estudyante dito na meron ng sariling farm school din.
Okay po.
Nakapag-develop ng sariling farm.
Mhm.
Siguro nasa 5 na sila.
Okay po.
Yung iba, nagtuloy sila sa kanilang, ito lang, recently lang, mga kabataan, nagbuo sila ng asosasyon, tapos nag into farming na din sila. Ang kagandahan, organic yung kanilang pinractice na din. Yung iba, merong nag-attempt pumunta ng Korea, ng Japan, hindi ko na lang alam. Recently lang may pumunta ng Japan.
Mhm.
Tapos, ang kagandahan naman, hindi man malaki yung farm ng iba, pero meron sila sa backyard.
Mhm.
Yung iba, ang naririnig ko, edi yung pa rin trabaho nila, tinuloy yung trabaho nila sa corporate world, pero meron na silang mga tanim-tanim sa kanilang lugar.
Corporate. At least pinapractice po nila, no? So full-time na kayo, ma'am, dito sa inyong farm, full-time?
Yes, simula nung lockdown.
Simula ng lockdown. Pero dati po, ano pong profession niyo dati?
Si Melo, ang asawa ko ay dating seaman. Ako naman ay nasa foundation.
Okay po. Okay po.
Nagra-run ako ng isang unit sa foundation. So yun, tapos noon, meron kaming tindahan sa palengke. So yun yung bread and butter namin.
Up to now, meron pa po kayo nun?
Meron pa rin, pero may iba nang humahawak yung nanay na namin.
Okay po. Okay po.
Tapos nag-focus na kami dito. Pareho kami.
So si sir, hindi na po sumasakay ng barko?
Hindi na siya sumama. Dito na rin siya.
Nandito na rin lang po siya. Oh, I see. So dito ma'am, sa farm nyo, ano yung mga sources of inflow ninyo dito sa farm?
Ayun, yung bed and breakfast. May ino-offer kami na bed and breakfast kasi may mga accommodations kami.
Mm. Mm.
Sa mga turista, yan, meron, isa yan sa napapagkunan namin ng revenue.
Mm.
Tapos yung aming produce, tatlo lang naman yung areas talaga na pinagkukunan namin. Sa tourists, sa production, at sa training.
Tourist. Mm.
Tapos yung iba naman, may mga processed products na rin kami. Halimbawa, kung may mga saluyot kami diyan, nagda-dry kami ng saluyot. Kung meron kaming mga honey diyan, nagbebenta kami ng honey.
Mm.
Kung meron kaming mushroom, meron kaming mushroom chicharon.
Mm. Mm.
Tapos yung siniserve namin sa mga guests, kung ano lang ang nandito sa farm.
Okay po. Ano ma'am mga ups and downs nyo dito sa farm nyo? Sa Yumi's Farm, anong ups and downs?
Actually, marami ang <laughs> downs. <laughs>
<laughs> Pero syempre, nandun po yung mga ano natin, learnings din sa downs.
Okay, start tayo dun sa apps. Ang apps namin dito, sa amin isang milagro na dito kami nakatira.
Okay po.
Ang pakiramdam namin, everyday kami nasa paraiso.
Eh, tama.
Hindi na kami kailangan pumunta sa ibang lugar at babayad para lang kami magkaroon ng ganitong environment.
Mm, mm.
Kahit kay Yumi, si Yumi ay 11 years old, parang napakalaking bagay na hindi lang sa gadget nakafocus yung attention niya.
Mm.
Kasi ang lawak ng kanyang ginagalawan.
Mm.
At familiar siya sa lahat ng nandito.
Mm.
Kung anong meron kami, familiar siya. So, hindi na ako mahihirapang magpaliwanag paglaki niya.
Mm.
So, yun yung kauna-unahan namin na nabe-benefit dito. Ang downs, since malayo kami sa city, mahirap ang daan dito, Maraming bayarin, lalo na kung kami nakaregister, registered kami sa LGU, registered kami sa BIR.
Hmm. Hmm.
So kahit walang pumapasok na revenue, patuloy yung pagbabayad namin.
Pagbabayad. Hmm.
So kung hindi namin ito niyakap ng buong buo, baka sumuko din kami ng mga unang panahon.
Hmm.
Kasi 2018 nagpa-register na kami. Yun nga, nag-pandemic pa, diba?
Mm.
Ang kagandahan lang ng pandemic, dahil pandemic at nagpo-produce kami ng mga gulay, yun naman ang naging bread and butter namin.
Mhm. Mhm.
So yung gulay namin dito ang nilalabas namin. At kahit walang trainings, walang mga turista, nabuhay kami noon.
Mhm.
At ang isang kagandahan, kahit hindi kami pumupunta ng palengke, hindi kami nagugutom. Yun yung pinakamagandang realization namin na this is the ideal life.
Mhm. Mhm.
The simple one. Hindi natin kailangan ng magarbong mga gamit, magarbong sasakyan.
Mhm.
As long as nandito lahat ng needs natin, basic needs, buhay na tayo.
Mhm.
At syempre, importante na nakita namin na pangalagaan natin ang kalikasan. Kung anong gawin natin sa kalikasan, yun din ang gagawin ng kalikasan sa atin.
Siguro kung magsisimula po kayo ulit magbuo ng farm, pero yung kaalaman nyo ay yung kung ano na alam nyo ngayon, ano yung mga iiwasan nyo na? Ano yung babaguhin nyo?
Okay. Since hindi naman to nakadesign talaga na pang business, pang family lang to.
Mm.
Kung mag-develop ulit kami ng farm, sisimulan namin sa tama.
Okay po.
May plano, alam namin kung saan lalapit na ahensya, i-register na namin kung anong accommodations ang meron itatayo kami.
Okay po. Mm. Mm.
Kukuha kami ng mentor. Yun, importante yun. Hindi naging problema sa amin ang pera kasi hindi namin inisip dati ang pera.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko, kung nakaraos tayo noon, bakit hindi ngayon?
Mm.
Pero kung gusto ng mga listener natin na magsimula ng ganito, magsimula lang sila sa magandang intention.
Mm.
Everything follows.
Kaya.
Sa mga ka-off-duty, bisitahin niyo po ang Yumi's Farm. Panigurado po na iba ang experience niyo na mararanasan dito. At hayaan niyo po na ibigay namin sa inyo ang quality service na meron kami at ipakita namin sa inyo kung gaano kaganda na mapangalagaan ng kalikasan. Kasi dito po, wala naman kayong ibang makikita kundi ang kagandahan ng kalikasan at wala kayong magagawa kundi ma-amaze lang sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Magkita po tayo dito.
Facebook page, ma'am, and contact number.
Okay, ang Facebook page po ng Yumi's Farm ay <laughs> Yumi's Farm mismo.
Okay po.
I-type niyo lang po ang Yumi's Farm. Tapos, ang number po namin ay 0966-738-1005. Or kung gusto niyo pong pumunta dito, we suggest po na magpa-reserve kayo kasi hindi po everyday open ang Yumi's Farm. Meron po lang kaming allotted na araw para ma-enjoy niyo po yung serenity ng lugar. Mas gusto po namin na hindi masyadong crowded ang farm kasi syempre mas maganda na na-own nyo ang farm.
Recommended dito. Maganda.
Thank you.
Take away ng Yumi's Farm. Makinig ka sa puso mo, sundan mo ang pangarap mo, just take the first step, tapos iwanan mo lang lahat sa Diyos. Tapos yun na, makikita mo na lang, nandun ka na sa pangarap mo.